Yan ha? Okay, pasok daw. Check natin. Yawar. Saan ba galing yan? Antipolo, lapit lang. Eh, andar ba? Mandar pa? Okay. Magkano to? 3,000? 3,000? 3,000? 1,000 lang. Kunin ko na. Kompleto papel to, di ba? Kompleto. Ayan, pumayag yung customer. 1,000 lang. Wala nang marami. Titingnan ko papel. 116. 116. Engine. 5530. Ayan, kompleto sa papel. 1,000 lang. Ayan, bayaran natin. Agapito. Si Agapito. Basta-basta Cebuano ka pala. Cebuano Agapito.
Ano yan? Agapito, Ray?
Anong date niyo?
Ano na yun? Agapito Cebuano? Ha?
Mga agi mga doktor, di ba, no?
Steno daw.
Ha?
Steno. Isa lang ka stroke. Isa ka stroke na words.
Ah, dito ka lang, Kaya talaga, mayroon naman yung
Di ba anak doktor? Isa lang da ka stroke, pero basahan mo kung malaba na. Steno nga.
Kaya bayad 1,000. Thank you, sir. Kasi ang alam ko mga basher eh, trigger yan, keyboard warrior ba? Di pa nga tinapos yung video. Ano na agad? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5. Salamat ah. Okay. Thank you, thank you. Sige po, thank you. Tignan natin ano sira. Susi, lagay mo susi.
Ay, ibig sabihin, umingay siya, walang supply dun sa head. Maaring connecting rod nito, goods pa. Ate. Tuyo ang head, oh. Ay! Ay, ay. Ang problema niya, head lang. Rocker arm lang. Ito, oh, yan, rocker arm yan, yan. Nasira, rocker arm. Ah, yan lang sira.
Chamba na naman.
Tsamba. <laughs> Yatay. Ang sira niya ito, rocker arm, kasi yung sinasabi sa mga vlog ko, ito, yan ang tanso sa ilalim, yan, oh. Ah. Yan yung tanso, nandyan pang tanso, ha? Kita niyo yung tanso. Yan yung barado.
Ay, drain daw na ako kung napaiso.
Oh. So, tap lang to siya. Pagka-tap, linisin. Pati dito linisin, pabugahin natin. Solve na yan. Ah, nadala lang sa 1,000. Ah, saan ka pa hanap yan? 1,000 lang. Yan yung mga pag nabara na talaga, lalo na pag malapot masyado langis mo. Yun yung dahilan. Pag barado na, kaya ang ginagawa dyan, pag mga carb type, nilalakihan ko butas konti. Konti lang kasi pag sobrang laki, hindi rin maganda sa... Okay, tingnan natin. So, ang problema, din sa ano? Okay. Ito yung langis. Oh, may langis pa. Ay, ay. Yun lang tama niya, rocker arm. Kasi barado. Oh, yan. Sige, chinso yan, ditso. Bukas na lagi ang langis. Drain lang yan. Walang problema ang connecting rod dito. Kaya binantag mura kasi ano yan, bumili ng may-ari ng bagong motor. So mura lang din natin ibenta. Kaya swerte ang makabili. Kaya condition nga natin. Ano, dami pa langis. So ito na yung problema. Yung tanso dyan.